Oh, Chanel, kaway ka, kaway. Hello guys, kamo. Hello guys.
I see guys.
Hello guys, sabi mo na masyal kami.
I see candy.
Mm, pinamasyal ko muna sila mga idol kasi nakakaboring din doon sa bahay, ang init at saka siguro dito kami magpapagabi. Maya-maya kami uwi dahil traffic ang bayan, oh. Magkaway muna kayo, mag-hello guys muna kayo. Hello guys, ayun na sila. Papasyal ko sila mga idol.
Hey guys.
Lagi ko silang igagala kung may oras talaga ako dahil siyempre dapat hindi rin natin pinagkakait yung oras na dapat para sa kanila, no? Ah, uh, di ba? Ah, mm, ikaw, ikaw.
Ako, ako, ako.
Kaya tuloy lang, tuloy. Ayan, oh. Mm. Ubo, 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 ubo. Hello guys, sabi mo.
Hey guys.
Oh, sayaw ka, sayaw, sayaw.
Nata.
Ay, ang galing naman sumayaw. Ang galing, ah, ah, ah. Hmm, di ba? Yan yung bunso ko mga idol. Ito yung pinupuntahan namin lagi pag nung kompleto pa kami. Nung nandito pa yung mama nila. Kaso yun nga, umalis, iniwan kami. Siguro kahit papano, masaya rin ako kasi kahit nangyari sa pamilya ko yung ganon, yung binigyan niya muna ako ng anak na tatlo, di ko rin siya masisisi. Siyempre tao lang din siya nagkakamali. Pero kung nasan man siya, sana maging maligaya siya kung sa tingin niya tamang ginagawa niya. Okay lang sa akin kahit masakit sa akin. At least yung mga anak ko nandito sa akin, hindi ko sila papabayaan mga idol. Yun lang po. Ayan o, kaway kayo, kaway, kaway, kaway. Oh, di ba?
No.
Ah.
Kasi ate daw pa.
Oh, oh, si ate. Ayan yung panganay ko, ayan oh. Yan yung mag-aangat balang araw sa akin, yan yung kayamanan ko. Sila ang kayamanan ko mga idol. Yung mga anak ko. Di bali siguro ako, yung lahat ng ginagawa ko, para yan sa kanila, hindi na para sa akin yan. O may tuod dyan, mababaliktad kayo dyan pababa. Huh? Napakalalim yan mga idol. Pababa eh, no?
May butas dun.
Oh, di ba? May butas doon. Oh, di ba? Yan. Biyernes ngayon mga idol, kaya wala pa tayo pasok. Yun, kaya kuhan muna tayo dito.
Dayan na oy.
Nagpasyal-pasyal ba?
Kasi dayan.
Siyempre yung mga anak natin kailangan din ng oras yan. Huwag natin ipagkait. Sa bagay, noon pa naman, kumbaga sa kuwan ni, lagi ko naman talaga sila pinagbibigyan ng time. Siyempre kailangan din nila yan. Yan.
Ay, ito yung bibilhin ko, ha?
Di ba? Ang ganda ng bangka sa baba mga idol, oh. Napakalayo pero ang lakas ng liwanag niya, oh. Oh. Yeah. Napakaganda dito mga idol. Dito kami lagi pumupunta nung kompleto pa kami. Yan. Yan yung anak kong pangalawa, ayun oh, sumasayaw pa oh. Mukha parang bulate, mukha eh.
Uy.
Parang bulate. Ito ang bunso ko, mas magaling. Sayawan mo siya, sayaw. Oh, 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 di ba? Hmm. Balang araw yan ang mga kayamanan ko, yung mga anak kong mga idol, kaya hindi ko sila papabayaan. Hmm. Oh, malalaglag ka dyan, malaglag ka dyan.
Sarap magliw.
Laglag ikaw dyan, laglag.